Lang ginagamit na abono yung mamahalin.
Mm.
Para ika, siyempre ka, kung di ka, kung di ka mainam yan, eh, hindi ka, hindi ka mahal ang presyo.
Mabilis. Mahal. Hmm.
Kaya sila nagkukuha sa mamam- mamahalin. Eh kami rito, kamu, kumbaga sa, kumbaga sa tao, eh, alam ko yung ugali ng alaga akong kalamansi, alam ko yung ipakakain ko sa kanya.
Mm. Hindi naman, hindi naman siya mamahalin.
Oo, na hindi naman kaya basta mamahalin eh. Masarap eh, kaya okay na.
Mm.
Sa tao mo kasi, ibabase ko sa tao. Sa tao kasi, pagka masarap yung pagkain, eh nasusulong sa pagkain kahit hindi na, hindi na kung sa katawan.
Hindi na kailangan.
Oo, eh, tutuloy ang pagkain. Kaya anong nangyayari, kuminsan yung iba naiimpatso.
Ah, sumasobra.
Pero kung okay lang yung pagkain niya, maintenance doon sa pangangailangan ng katawan niya, mapapansin natin, maganda ko ng ating katawan.
Bulas.
Maganda ang lakas ng katawan natin. At saka sa, sa balat natin, mapapansin mo rin.
Mm. Magandang umaga po sa inyo mga katribya. Welcome po kayo sa aking YouTube channel. Isa pong maulan at mabagyong panahon po tayo ngayong umaga. Uh, continuous pa rin po yung ulan, bagamat signal number one dito po sa atin sa Nueva Ecija. Pero sa parte po ng Cagayan, Isabela ay number three, number two. Eh, sa parte po ng Cagayan po may number four pa. Kaya, pero dito sa atin, sa mga nalalapit po dito sa mga probinsya ng Bulacan, Pampanga, at Metro Manila, Bataan, yan po ay signal number one. Kaya pero ganun pa man, eh, may hangin pa rin naman siya at saka marami rin pong ulan na dala. Ngayon meron po tayong subscriber na nagtanong ukol doon sa problema niya, ukol doon sa paglabas po ng marami pong mga bulutong ng kanyang kalamansi. Na pati na rin po yung maliliit na bunga ay meron na rin pong mga bulutong at habang lumalaki hindi naman po siya nawawala. Ngayon, ang gagawin na lang po natin, eto po, uh, tatanong po natin kay tatay kung ano po yung uh, may advice po sa inyo para po ma hindi naman po totally mawala, kundi bagkus ito ay mapigilan. Ah, sige po. Ah, tayo, ano po ba ang pwede natin magawa doon sa mga subscriber natin na mayroong mga maliliit na mga bulutong yung kanyang kalamansi, pati na yung maliliit? Mm-hmm.
Pagka gaya ngayon nag-uulan, hindi natin pwedeng applyan ng herbicide, ng ko, ng ng her, <clears throat> ng foliar.
Mm. Insect, insecticide o foliar.
Pagka halimbawa nag-aaraw, pwede niyong applyan ng foliar na yung mga organic.
Mm. Mm, nakakatulong yun.
Oo, oo, nakakatulong yun. Pagka halimbawa umaraw, Sprayin ninyo.
Mm.
Okay, pagka halimbawa, eh, uulan, pagkano kasi yun, halimbawa, na-sprayan ninyo, nag-aaraw, kailangan ang pag-a-apply nun, halimbawa, mag-a-apply kayo mga alas otso ng umaga hanggang alas nuwebe, alas siyete hanggang alas nuwebe ng umaga.
Mm.
Ngayon, pag hindi nyo nayari, mag-apply kayo ng mga alas kwatro hanggang alas sais ng hapon.
Hmm, basta't yung malamig ang panahon.
Huwag kayo mag-a-apply ng tanghali.
Hmm.
Para yun, kainin nung, nung kalamansi, pati yung bunga, kumakain din ng bunga nun.
Mm.
Nung, nung mga foliar na niya-apply na yon. Ngayon, kung halimbawa naman eh, madalas ang pag-uulan, pasingit-singit lang. Halimbawa eh, aaraw hanggang tanghali, sa hapon ay uulan. Tirahin nyo sa umaga, ng halimbawa eh, mga banda alas otso ng umaga, haluan ninyo ng sticker.
Sticker. Mm.
Para pag kumapit yung, yung foliar doon sa dahon, kahit sa maulan, nakakapit na sa bunga.
Hmm, hindi siya malalaglag, mm.
Basta tuloy-tuloy lang.
Mahugasan.
Halimbawa, halimbawa nagkakapag-spray kayo, hindi na ulan. Pagkaraan ng mga sampung araw, ulitin uli ninyo.
Mm.
Ganon, ang ganon sa, sa mga foliar na ginagamit sa po, sa kalamansi. Eh, may kalamansi ako dito. Siguro baka nakikita rin ninyo kung minsan na iba-vlog itong anak ko. Eh, ayun, ganun ang ginagawa ko pagka ibig niya magkabulutong.
Mm. Eh, kasi duma pati nangyayari kasi pati mga maliliit na mga buko, eh, nagkakaroon na rin ng gano'ng bulutong.
Eh, ayun, nagiging sakit nila yon. Ngayon, may, yun, yun, yun ang pwede natin gawing gamot sa kanila para mapigilan niya, para, kumbaga sa tao, eh, para mapakinis natin yung balat. Sa tao kasi, number one, na kalahati ng ganda yung kinis ng balat.
Yung balat. Mm.
Sa, sa atin man kasi mga pananim, yun din ang nagpapaganda, balat. Kaya yun ang kailangang mapaganda natin kung nagkakaproblema sa balat.
Mm, ka
Yun ang masusolusyonan para pakinabangan natin ng mabuti yung ating tanim.
Yun kasi ang nagiging problema ng subscriber natin, nahihirapan nga daw niya i-market dahil halos mga bulutong na.
Eh, halagang reject lang kasi yun eh.
Oh, yun nga.
Pagka pangit ang balat, eh, iba nga, yung alangan bulutong, maputi naman, parang may polvo.
Ah, oh, para may polvo naman yung kalamansi.
O, ganun. Pagka kasi na-applyan mo ng, ng mga organic, ng mga foliar, gumaganda, kumakain yung balat, ng gumaganda yung balat na yon. Tsaka, kumbaga sa kuwan, parang klaseng kumakapal siya.
Hmm.
Hindi siya manipis.
Eh, yun ba, eh, agad-agad ba siya kaagad na e-effective yung foliar na yun?
Ganun. Ang foliar, matagal din effective yan. Halimbawa, mga sampung araw, di ko pala makakapansin ang pagbabago.
Mm. Mm, pagbabago.
Hindi yung in-spray mo ngayon, para kala tatlong araw, mapapansin mo na. Sa mga gulay na pangmadalian, mapapansin tatlong araw pa lang, mapapansin mo na.
Mm. Pansin mo na.
Eh yun, mga sampung araw hanggang labinlimang araw.
Pero sa kalamansi? Mm.
Kaya halimbawa, nakapag-apply ka, Pagkaraan ng sampung araw, ulitin mo uli.
Mm.
Pagkaraan ulit ng sampung araw, ulitin mo uli. Hindi man makuha mo yung nauna, yung susunod nun, mapapansin mo na. Yung susunod na bunga.
Mm. Eh, yan naman ba eh, kahit anong organic na foliar?
Pero yung kuwan, halimbawa, yung isang organic na makakuha kayo halimbawa, eh, subukan ninyo yon. Pagkaraan ng sampung araw,
Mm.
ulitin nyo uli. Ngayon, pagka wala pang pagbabago, magpalit kayo ng ibang organic.
Mm. Di naman
Sa dalawa, dalawang sunod na spray nyo po obserbahan.
Mm.
Kasi pag isa lang, hindi nyo agad mapapansin eh.
Mm.
Marami naman tayong organic ng mga fertilizer eh, na foliar.
Spray.
Eh, yun naman inang gawin ninyo.
Ang aprobado ron yung
Hmm.
Mm.
ginagamit natin Agruel.
Hindi ba kahit anong kuwan, maglalagay ng abono?
Agruel ang kwan daw, gamot.
Eh, sa abono naman kasi, kahit lagyan mo ng abono, pagka may sakit na yung bunga ng kalamansi mo, hindi na pagda maalis.
Hindi magbabago. Mm. Lalo kung maliit pa yung mula sa buko, eh meron na siyang sakit na gano'n.
Oo, para, para din sa tao yun eh. Ang tao kasi, kahit kumain ka na kumain ng vitamin, eh, yung magaspang na yung balat mo, eh hindi makukuha ng vitamin lang yun.
Mm.
Tutulungan natin ng pamahid.
Mm. Parang sa tao, dermatologist ang kailangan.
Ayo, tutulungan natin ng pamahid.
Oo, kailangan.
Para matulungan yung vitamin kakainin mo.
Mm. Kaya dapat doon sa ating subscriber, eh, dermatologist na agriculture ang kailangan <laughs> i-apply.
Oo, yun. Para kuminis yung balat ng bunga ng kalamansi.
Kalamansi. Oo nga.
Dito nangyayari din kasi yun. Eh, yun, kami ganun ang ginagawa namin paraan. Kung mo yung pala problema mo, subukan mo. Baka, baka yung lupa rito at lupa dyan sa inyo eh, halos eh parehas lang.
Mm.
Eh, pagka kasi hindi parehas ang lupa, conforme kasi sa klima ng lupa at sa, sa klase ng lupa, yung mga inya-apply nating mga pataba, o, o herbicide, ay yung foliar,
Mm. Mm. Oh, minsan, minsan nagkakokontra.
conforme kasi doon. Oo.
Eh, paano ba, paano ba lumalabas yung ganyang bulutong? Di ba minsan sa variety rin yan ng kalamansi?
Eh, meron niya sa variety. Pero matutulungan din nung kanya kat nasa variety.
Mm. Mm.
Ma, ibig sabihin, mapadadalang siya.
Mapapadalang.
Hindi, hindi naman siya purong-purong pag isinahod mo sa, sa biyak na sako, pagka naliko mo, makita, kala mo dirak ng, kala mo dirak ng, ng mais yung oh, naiiwanan dun sa sa kuwan, oo.
Puro ganun na. Oo, ganun niya. Nag, nag-send niya yung mm, picture yung subscriber.
Eh, yo, yun ang maipapayo namin sa iyo para hindi naman masayang yung, yung pagnanasa mo sa pinagpaguran mo para pakinabangan mabuti.
Mm. Eh, ano ba tatay ang nagiging sanhi no? Bakit nagkakaroon ng ganun na bulutong ang kalamansi?
Eh, yun nga kumisan, doon sa doon sa lupang kinalalagyan niya, at saka sa mga pag-aabono, baka ipinagagawa natin abono, eh, kumisa kasi sa pag-aabono kasi nagkakaproblema rin dyan.
Hmm. Hmm. Hindi akma or magkakontra.
O halimbawa, halimbawa nag-abono ka, eh hindi, hindi akma yung abono nilagay mo.
Hmm.
Hindi naman kung nag-abono kayo naasahan mo okay na. May mga akma ring abono kasi sa mga pananim natin.
Hmm. Mm.
Yung baka kasi pa mo, yung kaya mong tagalan yung init. Pagkatapos, magbasag ka ng yelo, lalagay mo sa ulo mo. Pag sumakay ka doon. Patuloy yun, mga dalawang oras. Pagka lumalamig yung tubig, dadagdagan mo ng mainit. Tatandaan mo mabuti. Basta yung yelo, hayaan mo natili rito. Magtibabal ka ng tuwalya para yung agos ng yelo, dito lang sa ulo mo. Pagkaraan ng dalawang oras, kaya aalis ka na ron, mamahinga ka dalawang oras uli. Basta orasan mo. Pagkaraan ng dalawang oras, maliligo ka ng maligamgam na tubig. Ganun lang ang gawin mo para madali. Pati yung sakit ng baywang mo, maalis yan.
Ice water therapy yun.
Oo. Hot water with ice.
Oo.
Papatong, tutungkos mo sa tela.
Mm.
Pagkatapos papatong sa ulo.
Ah, tapos yung paa, yung kayang tagalan ng paa niya.
Yung, yung, oo, yung kahit tagal. Huwag yung sobrang na init, baka malapnos mo nito ibabaw ng paa mo.
Oo, tatansyahin mo rin yun.
Basta sasalatin mo na kamay mo.
Mm.
Basta ganon. Huwag na, huwag ka muna mag mag-iinom ng tubig na may yelo. Sabagay, nag-uulan yan, hindi kailangan yun. Alam mo ng ventilador at kung aircon, wala mo ng aircon.
Mm.
O, bukas okay na okay na yon. Di ba? Pagka, halimbawa bukas eh, may medyo minaramdam ka, pagkaraan ng dalawang araw, ulitin mo uli. O, tsaka ka magbalik sa akin.
Mm. Ah, sige oh.
Sige, pag hindi naalis, yung masakit sa bewang mo.
Mm. Ah, okey.
Ah, sige.
Ayun po, ah, magpapahilot po kay tatay, masakit ang balakang, ang problema po ay meron lagnat. Kaya hinatulan muna ng ating tatay po yung gagawin po niya. Kasi hindi na po siya naghihilot pagka po may lagnat na ganyan, talagang delikado, lalong ganyang nag-uulan. Kasi mahina na rin po ang immune system po ng mga may edad na, mga matatanda. Kaya ayan, pagka gumaling na na siya sa lagnat at saka pagka binabalakang, eh, yun ang pwedeng gawin, pwede na siyang hilutin. Ah, sige, ah, tatay, ano ba yung uh, nagiging cause ng kuwan natin na yun, yung bulutong?
Eh, tutuloy ko, doon sa, kumusta, sa mga pag, pag-aabono, paglalagay ng abono. Yung iba kasi, gustong-gusto nilang ginagamit na abono yung mamahalin.
Hmm.
Para ika, siyempre ka, kung di ka, kung di ka mainam yan, eh, hindi ka, hindi ka mahal ang presyo.
Mabilis. Mahal. Hmm.
Kaya sila nagkukuha sa mamahalin. Eh, kami rito, kamu, kumbaga sa, Kumbaga sa tao, eh, alam ko yung ugali ng alaga akong kalamansi, alam ko yung ipakakain ko sa kanya.
Mm. Hindi naman, hindi naman siya mamahalin.
Oo, na hindi naman kaya basta mamahalin eh. Masarap eh, kaya okay na.
Mm.
Sa tao mo kasi, ibabase ko sa tao. Sa tao kasi, pagka masarap yung pagkain, eh nasusulong sa pagkain kahit hindi na, hindi na kung sa katawan.
Hindi na kailangan.
Oo, eh, tutuloy ang pagkain. Kaya anong nangyayari, kung minsan yung iba naiimpatso.
Ah, sumasobra.
Pero kung okay lang yung pagkain niya, maintenance doon sa pangangailangan ng katawan niya, mapapansin natin, maganda ko ng ating katawan.
Bulas.
Maganda ang lakas ng katawan natin. At saka sa, sa balat natin, mapapansin mo rin.
Mm.
Ganon. Di sa halaman, parang ganyan din. Number one, halimbawa, ang halaman mo, lalo kung halimbawa, nag- nag-abono ka, papansinin mo yung halaman mo kung anong, kung anong itsura ng dahon niya bago ka nag-abono. Ngayon sa, sa, oh, sa, sa halaman, gaya sa kalamansi, pag pagkaraan ng labing limang araw at hindi nagbago ang itsura ng kalang dahon ng kalamansi mo, hindi kinain niyo kung ilagay mo.
Mm, before and after. Mm. Hindi hiyang ang kuwan mo.
Oo, hindi hiyang. O baka naman nag-aabono ka, lalo kung tag-araw, baka yun niya abono mo, hindi naman nakakain. Isa yun.
Mm.
Iba kasi nag-aabono, sinasabog lang sa lupa. Eh pagka halimbawa tinubigan na hindi naman nababasa yung ibang pataba, hindi na nakakain.
Mm.
Alam niya marami nilagay niya. Eh baka halimbawa naglagay ka ng sampu, eh baka nakakain eh dalawa lang.
Ah, wa epekte.
Oh, wa, effect din yun.
Mm.
Kaya ganyan, pinapansin din ninyo yung mga pag-aalaga sa kalamansi. O, halimbawa naman, eh, gumanda yung dahon ng kalamansi mo. Ah, nagustuhan niya yon.
Mm. Tapos naglabas ng bulaklak.
Yun. Oo, maglalabas siya ngayon ng bulaklak. Ngayon, papansinin mo ngayon, pagka ang bulaklak niya eh, magandang tagtag, titing-, titingnan mo, halimbawa ngayon, pagka ganyan laki na ng munggo, may mapapansin ka na ron.
Ang bulak ang buka. Mm.
Na o pwedeng may mapansin ka ng maliliit na tuldok.
Mm.
Simul-, simula na yon.
Yung, yung matang hito.
Oo. Kada kasi pagkagangga munggo niya, mapapansin ka na sa balat nun eh.
Mm.
Hanggang sa maging mag, sinilalaki ng butil ng mais. Hanggang sinalaki ng buto na, ng butil ng saresa o aratilis.
Mm.
Pag sinalaki ng aratilis, makikita mo na talagang bulutonggo na siya.
Ah, uh, meron na siya makikita na may bulutong na.
May mapapansin ka na. Mag-uumpisa ka na roon.
Mm.
Magpo-foliar.
Kaya ibig sabihin, hindi mula doon sa bulaklak ay mag-i-spray ka na ng foliar.
Eh, huwag mo na, hayaan mo na siya makapanagtag.
Ah, pag nakapanagtag na at nagbuko na siya, tsaka na i-apply ng foliar.
Pagkabuko na. Oo. O, halimbawa, hanggang sa resa na.
Mm.
Napapansin mo, merong butlig-butlig na na na, na sa balat niya.
Yung mga mais na, yan.
Umpisahan mo ng gamitan ng foliar.
Mm. Dahil nakakatulong para kuminis yung balat.
Makakatulong yon. Dahil sa pagkakapag-abono mo, ang kalamansi kasi pagka nag-abono ka, lalo pag tag-araw, pag kinain niya, maglalabas ng maraming bulaklak yun.
Mm.
Ngayon, pagka naman hindi naglabas ng maraming bulaklak, at ang lumabas ay dahon, eh, hindi angkop yung pinakain mo.
Hmm. Ibig sabihin pampadahon yung nakuhang, ah, napakain, mm.
Pampadahon nyo na ipakain mo.
Kailangan pala dun
Ngayon, ang ganito ang gawin mo, hintayin mong gumulang yung dahon para maglabas ang bulaklak at saka mo applyan ng ibang klase ng pataba.
para maglabas ng bulaklak. Oo, kaya hindi ko mo nalagyan ng abono at nagdahon, eh, another month uli lalagyan mo uli siya, ay
Uh, oo. Eh, eh, magpara ka muna, pagulangin mo muna yung dahon niya.
hmm, magsusupang lang ng magsusupang siya.
Oo. Pag kasi agad mo inulit yun, baka magsupang nun, baka, baka usbong na lang uli lumabas, hindi maglabas ang bulaklak. Mabilis tumayog ang kalamansi mo pagka ganun.
Oo, dahil kasi walang bunga.
Oo.
Mm. Eh, yung bang organic na nilalagay dun sa lupa hindi ba nagiging cause din ng pagkabulutong yun?
Hindi, nagpapaganda ng balat yun.
Yung organic na ilalagay, yung tae, yung mga ipot.
Yung organic na nilalagay. Sa, ay mga ipot na, gaya ng mga ipot ng manok.
Mm, mga ipot ng manok.
Ako, kayo maglalagay niyan.
Mm.
Ah, lalo kung hindi laon.
Wala akong mga basa.
Pwede yan pagka laon, halimbawa parang lupa na siya.
Mm.
Ayun, okay yun. Yung iba kasi, kagagaling sa poultry, sasabog na. Tumatawag lang kayo ng maraming insekto.
Mm, sa gano'n pagka sariwa pa yung kuwan niya.
Sa ganon, pag sariwa pa. At pag nababasa yun, ikaw mismo baka hindi ka tumagal sa loob ng kalamansian mo.
Mm, dahil bumabaho.
Dahil minsan, gumamit na ako niyan.
Mm.
Maraming insektong lumitaw na bago sa kalamansian ko. Kaya dumami yung kaaway ko.
Oo, dahil dun sa organic na yun na ipot ng manok.
Dahil sa organic na yon, sa ipot ng manok.
Oo, ay kailangan kung magsasabog ng ganyan ng ipot ng manok dapat laon na yung, ah, lupa, mm.
Kailangan laon na. Ipara na rin sa lupa. Maski ipot ng kalabaw, o ano mang ipot ng hayop, basta laon na.
Mm, ayun mas the best pa yun.
Maganda, maganda sa, sa halaman, kahit sa anong halaman, maganda.
Sa halaman. Mm.
Pero huwag lang yung bago.
Nade-delikado sa kawan.
Maiinit. Katulad lang ng mga ipot ng baboy.
Mm.
Bakit ipot ng baboy, maski mangga, napapatay.
Ah, kasi mainit din 'yan.
Ba kasi lalo yung mga bago ng bago. Pero pagka yun yung nalaon at parang lupa, organic na rin yun.
Hmm. Mm, mas magandang ikuwan niyo ilagay ano?
Ganon. Oo, mas maganda ilagay.
Ah, 'pag mahina yung lupa.
Kaya, kaya kami, hindi kami, hindi kami kon sa mga organic.
Mm.
Maganda na ibibigay ng organic sa ating mga pananim.
Ah, hindi naman tayo tutol diyan, eh.
Kailangan lang doon, nasa panahon.
Mm. Kaya lang yoong organic, hindi mo bigla-bigla siya makakapag-produce ng maraming bunga at bulaklak.
Oo. Eh, hindi, hindi katulad ng mga synthetic.
Na kagaya ng ginagamit natin.
Oo. Yung kasi organic, mga dalawang buwan o at tatlong buwan, doon pa lang siya gugusar.
Mm.
Kung baga sa kumuga sa tao yung ayan, halimbawa may sakit siyang ginagamot, katuwang kakakuha niyan yung herbal.
Mm, yung herbal niya.
Oo, yung herbal kasi, pag may sakit ka, At halimbawa, eh, may tinata- gusto kong gumaling sa katawan mo. Pag nag-umpisa kang gumawa ng herbal, ang papatay ng herbal yung ugat ng sakit mo kung saan nagmumula.
Mm.
Hindi katulad ng mga synthetic. Basta kumain ka ng gamot, para mismo, mga ilang minuto lang, mapapansin mo na magbabago na yung pakiramdam mo. Eh, patutulog lang yun.
Mhm. Mm.
Pero ando doon pa rin yung sakit no. Hindi katulad ng herbal na mula sa ugat, pinapatay niya.
Mm. Mm.
Ganyan din yung organic. Hindi agad gugusan.
Eh, yung sinong tinesting niyo tatay doon sa nagkuwan sa inyo ng pataba, eh, ano ba ang masasabi niyo doon sa pina-testing sa inyong yung sitwasyon ng kalamansi?
Eh, nagandahan ako ro sa, sa gusar ng patabang pinatesting niya sa akin. Kaya ako umorder uli sa kanya.
Mm. Mm.
Yun ang, yun ang isasabog ko ngayon.
Mm. Ano yung naging kaibahan doon sa kalamansi niyo doon sa una nung wala pa yon tapos eh ngayon yung kasalukuyan?
Yung, yung kasi, yung kalamansing nilagyan ko noon, nag, may, may tinanim ako dalawang lugar.
Mm.
Yung isang lugar, tinanim na, magkasabay silang itinanim ko. Pakaya lang, magkabukod sila ng, ng pwesto.
Oh, ibang lugar, oo. Mm.
Yung isang pwesto, nilagyan ko ng ganun. Yung pinatesting nga sa aking herbis, ah, na, na pataba, na organic.
Mm, pataba. Mm. Mm. Ah, may uh, kuwan siya, organic ang kuwan niya.
Yung synthetic na organic, gano'n.
Synthetic ang pinaghalo niya.
Ibig sabihin, may halo siyang organic. Oh, oh, hindi na puro synthetic.
Ah, hindi lang puro synthetic.
Eh ngayon, ginawa ko nga, sinabog yung sinabugan ko isang lugar ko. Eh sinasabugan ko isang lugar ko, hindi yun. Kumuha kasi konti, konti lang binigay sa akin eh.
Mm.
Isang bagyo, isang bulto yung binigay sa akin eh.
Ilan sako yun? Isang bulto. Mm.
Oh, eh pang isang lugar lang. Ginamit ko rin sa isang lugar ko. Nung, nung sabugan ko yun eh, matagal na. Bago pa, bago pa mag, magtagaraw nung nakaraang taon. Nakaraang taon pa.
Mm.
Dahil bata pa yung kalamansi ko, halos dalawang taon pa lang edad eh.
Mm.
Eh ngayon, tatlong taon na. Nung sabugan ko yun, napansin ko yung kalamansi ko. Gumanda yung dahon niya. Pagkatapos, hindi siya nasasalakayan mabuti nung fungicide.
Mga insekto, fungicide, oo.
At saka ang bunga niya malalaki.
Mm.
Hindi katulad, kumpara ko sa isang lugar ko, marami rin siyang mamunga. Hindi masyadong malalaki yung bunga niya. At saka marami na nasasalakay siya ng fungicide.
Mm, may natutuyo.
Marami siyang natuto yung sanga. Yun ang napansin ko.
Mm.
Nung mamunga ito, yung, itong tinestingan ko, tuloy-tuloy siya.
Mm. Sab Tagal lang effective ng gamo, pataba.
Tuloy-tuloy pamumunga niya. Hindi, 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 na, hindi naman, hindi man nagbabago kulay niya, pero berdeng-berde.
Mm.
Ganon. Eh, yung isang ginagamitan ko na hindi ko ginamitan noon, inaalalayan ko rin ng abono para mapalaki naman yung bunga.
Mm. Tsaka yung kanyang kulay, pagka-berde.
Oo. Ganon. Para, ito kasi mapapansin mo sa kulay niya eh. Pagka kumakain siya eh.
Mm.
Kaya nung sumunod na kumuha ako, Yun ang in-order ko.
Hmm.
Dinamihan ko. Bibigyan ko ng lahat yung aking alaga. Ng ganong klase.
Mm, na kasi kaya natin kasi matagal ng gusar, eh, ano.
Oh, yun. Eh, yun naman, pwede na natin pagtiwalaan nyo. Gawa nga kasi nun, Pilipino rin yung may gawa nun.
Mm, Filipino inventor.
Oo, na napansin ko naman sa kanya, siya hindi naman siya madamot. Tinuturo niya yung paraan. At saka gusto rin niya maipakita yung paraan ng paggawa niya.
Oo, kaya nag-i-invite nga rin siya.
Hindi siya kagaya ng ibang ayaw niya pakita yung ingredient, eh baka kopyahin.
Mm, mm.
<laughs> May kalaban siya. Eh siya hindi.
Eh, tsak tsaka yung yung tao na yun, kumukuha pa siya ng mga impormasyon na pagka merong click, sinasama niya.
Oo, na, oo, ma, nag-aaral, nag-aaral pa rin siya doon sa mga kamukha niya nag-iimbento. Nag-aaralan niya. Kung makakuha siya ng mas maganda, dinadagdag niya rin sa kanyang produkto.
Ah, oo, yung recipe kaya
Sa kanyang recipe, gano'n. Kaya kumbaga sa pagkain, lalong sumasarap.
ano, kumpleto, ah, yung magiging kuwan niya.
Da, yung ginamit ko ito nung una, eh, ang salita niya sa akin, mainam yan. Tinuro niya sa akin paraan ng pag, pag, pag-apply. Eh ngayon, ito ay ang dala ko ngayon. Mas imp-, mas, mas improvement ito dahil dina, mas dinagdagan pa ng sangkap ito.
Improvement. Ah.
Kumpara mo ka sa una. Di lalo ka kung gagandi halaman ko. Makikita niyo po eka.
Hmm, yu yun ang mainam.
Yun ang
Mm. Ayan po, sa sa ating pong mga subscribers na nagtatanong kung ano po tatak ng abono, wala po, hindi po niya nilalagyan po ng tatak dahil yun nga, kasalukuyan pa rin po siya niyang pinatetesting po yung kanyang abono and then ang paggawaan pa lang po nun dito pa lang po siya sa Nueva Ecija, hindi pa po siya naikakalat po sa iba-ibang mga probinsya. Eh, yun naman po ay safe dahil meron naman po siyang yung kuwan po sa gobyerno. Lisensyado siya, hindi po siya yung illegal na kagaya ng paggawa ng ibang mga abono. Kaya kahit naman siya ay sitahin, ay wala naman nagiging problema dahil kompleto naman siya ng papel.
kung
Di lang niya nilalagyan ng, ah, tatak.
ang isang katiwiran niya kasi, kung may pangalan man yan, o lahat ng lahat ng produktong ginagamit ng magsasaka may pangalan.
Mm.
Ngayon, kung magka-problema at wala ang bisa, hindi mo na pwede reklamo yung kumpanya.
Oh, kaya nga gano'n.
Ah, mag, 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 ka na lang, ang mangyayari lang eka eh. Hindi ka na lang ika gagamit ng produkto nila. Ako, ako kako, madalas ako mabibiktima niyan eh.
Mm, iwanan mo na lang. Oo.
Eh, isipin mo ka kung pagkatalo mo, halimbawa magsasaka ka, bibilin mo, di babayaran mo. Pagkatapos i-apply mo, di mapapagod ka.
Hmm.
Oh. Pagkatapos yun, hihintayin mo ngayon ang, ang gusar. Eh, walang gusar. Kaya doble-doble pagod mo, doble-doble ang lugi mo.
Hmm, nalugi ka na, hindi ka pa umani.
Oo, oh, yun.
Mm.
Kaya nga kami, hanggang may ma- magagawa kami tulong doon sa mga kapwa namin magsasaka, eh, tinutulungan namin para yung nalalaan namin, may bahagi namin sa iba. Para kung kami may nakikinabang, makinabang din naman sila.
Mm, tsaka yung kanyang abono hindi naman nagkakalayo doon sa commercial na kuwan, mas mura pa siya.
Eh, hindi. Hindi, hindi, hindi nagkakalayo. Ang kaka-, kainaman pa nga nung kanya, eh, matagal ang gusar kung kukumpara mo sa, sa mga nabinibili natin.
Mm. Kumpara mo dun sa mga nabibili natin mga o kuwan na.
Oo. Mga synthetic.
Mm.
Yun, makakamenos ka na ng makakamenos ka na ng pungko ng pag-aabono. Kung madalas ka mag-abono, eh, maka, makakabawas yun dahil dadalang yung pag-aabono mo.
Mm. Tsaka yun, hindi naman siya kumbaga kuwan eh, meron rin siyang halo noong abono natin.
Meron din, hindi naman niya sinasabing puro yung kanya.
Oo.
May halo, may halo rin yun na yung patabang nabibili.
Mm. Pag naglagay ka noon, eh, bibili ka rin noong ginagamit din natin.
Oo. Ang, ang paliwanag naman niya ron, pag kinain niya yung binibili natin pataba, na kung na nakahalo siya, pag nauubos ang bisa nun, siya naman ang magtatrabaho.
Uh, siya na yung magpapatuloy.
Siya, siya na yung mag, mag, magme-maintainer sa sa pag sa supplier na kailangan ng halaman.
Uh, tsaka ang paliwanag niya ata doon, nakakain niya ng husto yung abono na hindi nasasayang.
Oh, na, naka, oh, niya. Yung pa isang maganda, nakakain niya yung nakakain nung nung kalamansi natin yung abono. Pati yung unang nilagay mo na hindi niya nakakain, kakainin pa.
Oo, yun, yun yung kwan niya.
Yun. Kasi nagkoko siya ng ugat.
Sa dami ng abono nilagay ninyo, baka nung pa lang siya kakainin pagka
Oo. Oo. Pagka pala, pagka pala tinablan yun, kumain siya, maglalabas pa pala siya ng ugat.
mm,
Kaya nagdadagdag ng ugat ng magsusupply sa katawan nung, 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 nung gulay o kalamansi, kung ano man ang, ang gagamitan nun.
kalamansi.
Yun ang isang maganda pa ron.
Mm. Ayun po mga katribya, hindi pa lang po tayo nakakarating doon po sa kanyang pagawaan, pero invite na rin po tayo. Schedule lang natin after na lang po noong, eto, noong tagbagyuhan para po makita rin natin yung paraan ng paggawa niya ng ating abono. Open naman siya, wala naman siya itinatago, kundi bagkus itinaragdag pa niya yung lahat ng kanyang mga natutuklasan. Yun sana maganda, open, hindi siya yung uh, makasarili.
<laughs> Di, di siya maramot.
Oh, hindi siya maramot.
Eh, iba nga eh, saka, saka ayaw ang masaluhan eh, o magaya eh. Tinatago yung mga ingredient. May, may pangalan niya, pero hindi sinasabi yung lahat ng ingredient.
Hmm. Ah, oo, totoo nga yun.
Uh, ganon.
Kaya mas maganda kung gusto nila ikagayahin, eh gayahin, eh nila.
Oo, eh siya.
Hmm.
Ako, kaya alam pangalan niya sa akin. Ayun, pwede niya lang kopyahin. Maganda yan, makakatulong ako sa kanila.
Hmm. Kaya hindi pa naman siya gano'ng karami yung kanyang naipoproduce. Ilang bag daw napaproduce niya?
Konti, konti pa lang. Kumbaga sa kuwan, kung magsasabay-sabay yung yung order sa kanya na halimbawa ay mga tatlong daang sako, di pa niya masusupply niya na isang, isang bugsoan.
Hmm. Isang supply talaga.
Igagawa pa niya yung iba.
Ah, oo, kasi mga nasa dalawang libo yata ang kuha niya eh.
Oo. Oo, kumbaga sa kuwan eh, kuwan pa lang siya eh.
Oo, ba?
Mga, oo.
Dalawang taong mahigit pa lang yata yung kuha niya eh.
Pero nag-improve agad yung kanyang mga produkto.
Oo, dahil tuklas pa rin siya ng tuklas.
Oo.
Pero patuloy pa rin yung pag-aaral niya.
Hmm.
Kung paano niya man lalo mapagaganda yung gusar ng kanyang produkto.
Ah, tsaka hindi naman masamang kumopya kung halimbawa ay mga magaganda naman ay kokopyahin mo.
Aba, oo. Basta maganda kokopyahin mo, walang masama ron. Masama kokopyahin mo yung mga pangit eh.
Oo. Oo, yun.
<laughs> Yung makakasama sa kapwa eh.
<chuckles> Oo, iyon.
Pag makakabuti, okay lang mangopya.
Ah, tsaka kuwan sa kanya yung organic, eh, marami siyang organic. Ayan po mga katribya, sana po ay meron po kayong napulot ang mga idea sa ating pagkakalamansi. Kaya doon po sa ating ka-farmers na nagtanong about sa problema niya doon sa mga bulutong ng kalamansi, eh, pwede na po natin itong itry yung ating po mga advice. At siyempre hindi lang po ngayon dahil nag-uulan, pagka po gumanda po ang araw, po pwede nyo pong testingin po ng mga foliar na organic para mabawasan. Di man po totally maalis po yung mga bulutong, at least ay mabawasan, prevention para hindi po siya lumala. Meron pa rin pa kayong magandang aani sa inyong kalamansi.
Eh, yung kuha, may, sabagay, meron kami organic na ginagamit. Eh, sa ko na lang na ikuha nyo.
Ah, sa comment na lang po natin.
O, sa comment na lang.
Ah, ngayon doon po sa mga ka- ka-farmers natin, nilalagay po natin doon sa comment section po yung mga pwede nyo pong testingin po na gamot kung available po sa inyong lugar. And then kung wala naman po doon sa inyong lugar po yung gano'n pong gamot, magtanong po kayo sa AgriSupply na available na organic po na foliar. Sige po mga trivia, God bless po sa inyo lahat. Isa po mabagyong araw po sa inyo. Bye-bye.